Gaganda na ng kape natin dito mga farmers. Dito ako ngayon mga farmers sa tinamnan natin ng Liberica. Tapos meron akong nadaanan dito, yung tanim ko. Ayan. Didiligan ko na rin mga farmers. Total na andito na ako, akin ang didiligan. Ayan. Kumbaga bakit ka-farmers meron naman tag-ulan na pwede tayong magtanim? Bakit daw kung kailan tag-araw saka tayo nagtatanim? Ka-farmers, pansin niyo yung inyong seedling na binili. Diba? Pagdating, permisyong basa. Kumbaga nasanay siya mga farmers. Kumbaga kung itatanim mo uli siya ng tag-ulan, dapat permis siyang basa. Ay kung huminto ang ulan mga farmers at biglang natuyo yung lupa. Kumbaga on off on off ang mangyayari. Kinakailangan yung seedling lagi mong didiligan sa panahon ng walang ulan. Hindi tulad nito mga farmers ah. Ngayon, naitanim natin siya ng tag-araw. Kumbaga nasasanay yung ating seedling na kinukulang sa tubig. Kumbaga on off. Pero pag ito mga farmers inulan, permis na siyang on. Magtag-araw man mga, mga ka-farmers, diretso yung paglaki. Hindi tulad ng sinanay mo yung seedling na permis may ulan. Kaya pagtungtong ng tag-araw, pansinin mo yung seedling mga farmers. Umaasa na mayroon magdidilig. Hindi tulad nito mga farmers ah. Masasanay ang ating seedling sa init pa lang. Huminto man yung ulan mga farmers, patuloy ang paglaki. Pansinin niyo mga farmers yung inyong nabibili. Pag itinanim nyo ng tag-ulan, pagtigil ng ulan mga farmers, hinihirap yung inyong seedling pag kinulang ng tubig.